Magandang araw, Water Signs, Cancer, Pisces, Scorpio. Ngayong araw, check natin kung ano mensahe sa'yo ng mga baraha. Linawin ko lang po, ito ay general reading lamang. Ibig sabihin, pwedeng makarelate ka at pwede ring hindi. Okay, check natin kung ano mensahe sa'yo. Water Signs. Wait. Limang baraha. Meron tayong King of Wands. Meron tayong The Hierophant. Tatlong baraha pa. Meron tayong Page of Cups. Dalawang baraha pa, please. Meron tayong The World. Last card. At meron tayong Queen of Swords. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Water signs. Water signs, pinapakita sa akin dito na meron dalawang tao na nagkakagusto sa'yo. Ayan, dito sa King of Wands, tapos dito sa Page of Cups. Sobrang attracted sila sa'yo, talagang feeling nila wala na sila makikitang ibang katulad mo eh. Ito rin kasi The Hierophant, tapos nitong The World, pinapakita sa akin dito na nasa isang community lang kayo eh. Pwedeng katrabaho mo, pwedeng kabarangay mo. O isa lang yung religion nyo. Okay? Kasi ito, ano to, church eh. Okay? Kaya lang lumalabas dito na naguguluhan ka. Hindi mo alam kung sino ba ipipiliin mo sa kanila. Pareho silang attracted eh. Pareho silang attractive din. Attractive din sila. Pareho ka na-attract sa kanila. So, nahihirapan ka mag-decide. Yun ang lumalabas dito. Kaya lang nga, pinapakita sa akin dito na etong si fire signs yung piliin mo. Si Aries, Leo, Sagittarius. Kasi dependable to, devoted. Talagang aalagaan ka nito oras na maging kayo. Ito kasi si Page of Cups, bata pa eh. Okay? Bata pa siya.
Masyado pa siyang bata. Di pwedeng magkasing edad kayo ha, pero etong isip nito masyado pang bata eh. Nagugustuhan ka niya dahil nasa itsura mo, pero eto talaga, talagang gusto ka niya kung sino ka. Okay? So, si fire signs yung piliin mo. Water sign. Yun ang lumalabas dito. Kasi yun talaga nakakita ko dito eh. Talaga naguguluhan ka kung sino pipiliin mo sa kanila. So, ito nga yung mensahe dito. Si fire signs yung piliin mo. Siya yung, kung meron ka man dapat pakasalan, ayan nga, the Hierophant. Wedding din yan, wedding, occasions. Si fire signs yun. Ayan. Talaga mamahalin ka niya. At ayun nga, parehong king, tapos queen. Okay? Check pa natin kung ano makikita natin. Water signs. Meron tayong Ace of Wands. Meron tayong Ten of Wands. Tatlong baraha pa. Excuse me po. Meron tayong Eight of Wands. <clears throat> Two cards, please. Meron tayong Seven of Pentacles at meron tayong Ten of Pentacles. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Water signs. Water signs, nakita ko dito na yung iba sa inyo, meron kayong karelasyon, meron kayong ka-live-in partner, asawa. Lagi kong sinasabi, itong Ten of Pentacles, family yan, live-in partner. Okay? So, pwedeng yung iba sa inyo, iwanan na lang bigla ng ka-live-in partner nyo o ng asawa nyo. Ayun o, Ace of Wands, tapos Eight of Wands. Ace of Wands at Eight of Wands. Pwedeng iwanan na lang kayo ng punong-puno ng problema. Ayan, Ten of Pentacles. Ten of Wands. Pinapakita sa akin dito na pwedeng may inutangan to. May inutangan yung karelasyon nyo, ka-live-in partner nyo, then sa inyong ipapasa. O pwedeng sa pangalan nyo iniwan.
Sa pangalan yung iniwan yung utang. Okay? O habang nangungutang siya sa inyo pinangalan. Yun ang nakita ko dito. Kasi sobrang ano eh, sobrang despair eh. Sobrang despair yung nakita ko dito. Talagang pakiramdam mo yung buhay mo ano eh. Yung buhay mo parang nag-fall apart eh. Alam mo yun? Parang kang puzzle na nagkahiwa-hiwalay. Tapos pakiramdam mo lumulubog ka na na hindi ka na aangat pa eh. Yun yung mangyayari dito. Pasensya ka na ha, pero bigla na lang talaga mawawala yung partner mo. Yung akala mo talagang mahal na mahal ka niya, susuportahan ka niya, pero siya pala yung magbabaon sa'yo. Yun yung nakita ko dito. Kasi may nakita ko dito, farewells eh. Ayan, no? Mabilis siya mawawala eh. Tapos talagang iiwanan ka. Yun ang nakita ko dito. Water sign. Yun nga yung masama, water signs eh. Talagang pinagkatiwalaan mo siya, talagang minahal mo siya, pero eto lang pala yung susukli niya sa lahat ng ginawa mo para sa kanya. Water signs. Yun talaga, oh. Sobrang tinding paghihirap, talagang bigla na na siya mawawala. Water sign. Wala na akong maipapayo dyan dahil talagang oras na mangyari yan, talagang mababaon ka sa utang eh. Biglaan na lang yan, biglaan. Ayan, oh, sobrang bilis. Sobrang bilis ng pangyayari na talagang wala ka ng oras para mag-react. Talagang magugulat ka na lang, water signs, na sobrang nakakalungkot. Check pa natin kung ano yung mensahe sa'yo. Water signs. Tatlong baraha. Meron tayong Ten of Cups. Meron tayong The Fool. At meron tayong Five of Wands. Okay, check natin kung ano makita natin dyan. Nakita ko dito, water signs, na kung meron kang bagay na gusto, pinapakita dito na kailangan mong ipaglaban. Kasi itong Five of Wands, competition to eh. Kailangan mong ipaglaban. At pinapakita nga nitong The Fool na kailangan mo mag-take ng risk. Okay? Huwag kang matakot na ipaglaban kung ano yung gusto mo. Yun yung sinasabi dito.
Kasi oras na gawin mo to, water signs, makakaramdam ka ng contentment, fulfillment. Okay? Kasi kailangan mo talaga mag-take ng actions, kasi actions yung wands, kailangan mo mag-take ng actions para makuha mo yung mga bagay na gusto mo sa buhay. Kasi kung iaasa mo lang sa iba, o iaasa mo lang siya sa iba, walang mangyayari. Kasi oras na mawala yung tao na yun, so paano ka babangon? Paano ka kikilos? Kung lagi mong iaasa sa iba yung mga bagay na dapat ikaw ang gumagawa. Okay, yun ang sinasabi dito. Kailangan mag-ano ka, mag-crave ka sa isang bagay. Kailangan magkaroon ka ng desire. Okay? Yun ang sinasabi dito. Pinapakita na sa akin dito na huwag ka magpa-victim. Okay? Huwag ka magpa-victim na lagi mo na lang sinasabi na kasalanan ng iba kaya ako ganito. Kaya ako nagaganito, kasalanan niya, kasalanan nito. Hindi eh. Kasi tuwing sinisisi mo sa iba yung mga nangyayari sa buhay mo, hindi ka aangat sa buhay. Hindi ka magte-take ng step. Na yun nga yung kailangan mong gawin eh, mag-take ka ng risk. Kailangan tigilan mo na yung pagsisi sa iba sa mga nangyari sa buhay mo dahil desisyon mo na yan ngayon, okay? Desisyon mo na ngayon kung ano yung ginagawa mo sa buhay mo, kung ano nangyari sa buhay mo, desisyon mo yan. Dahil lagi tayo may choices, maging masama man yan o mabuti, lagi tayo may choice. Yun ang sinasabi dito. Okay? Okay, water signs, maraming salamat. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko. Huwag niyo rin kalimutan i-click ang notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong mga bagong videos. Okay, hanggang sa ulitin, mag-ingat kayo palagi. God bless you.